Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Steve Kerr sa pagkatalo ng Golden State Warriors laban sa New York Knicks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang naka-playoff mode na nga na po ngayon si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, sa kabila nga po ng pagtatala ni Stephen Curry ng 29 points, Klay Thompson na kumuha ng 18 points, at si Trayce Jackson Davis na nagtala nga po ng 19 points off the bench para sa Golden State Warriors, ay natalo pa rin nga po sila sa kanilang game ngayong araw laban sa New York Knicks, na siyang rason bakit bumagsak na rin naman nga po ang kanilang kasalukuyang record sa 35 wins at 32 losses bilang ika-10 sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay inamin na nga po ng kanilang head coach na si Steve Kerr na hindi nga na po talaga naging sapat ang ipinakita nga po nilang performance sa kanilang laro para manalo sila laban sa New York Knicks. Kung inyo nga pong napansin mga katrops, grabe rin naman nga pong effort ang ipinakita ng kanyang mga players, ngunit sa huli ay natalo pa rin nga po sila sa kanilang laban. Bukod rin nga po kay Coach Steve Kerr ay matapang rin naman nga pong sinabi ng kanilang superstar na si Stephen Curry na wala na nga na po silang sapat na oras o laro ngayong regular season para makabuo pa ng momentum para sa kanilang kupunan. Kaya dahil sa sinabi pala nga na po ng dalawang ito, ay malinaw na nga po na paunti-unti na silang sumusuko sa kasalukuyang lineup ngayon ng Golden State Warriors. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang naka-playoff mode na nga na po ngayon si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Atlanta Hawks, ay pinuri na nga po ng kanilang head coach na si Darvin Ham ang halos lahat ng kanyang mga players, lalo na si D'Angelo Russell matapos mag-init ang shooting nga po nito sa kanilang laban. Pinuri rin naman nga po nito si LeBron James at Anthony Davis sa pag-set ng tone ng kanilang laro para malaman ng kanilang buong team kung gaano na nga po ito kahalaga ngayong season. Maliban na rin nga po kay Coach Darvin Ham ay sinabi rin naman nga po ni Anthony Davis sa kanyang post-game interview na napapansin nga po niya na naka-playoff mode na nga po ang kanyang teammate na si LeBron James matapos itong magtala ng 65 points sa nakalipas na dalawang laro ng Lakers habang ito ay tumitira ng 27 out of 35 shooting. At habang seryoso nga po mga katrops ang halos lahat ng mga players ng Lakers sa kanilang pagkapanalo, ay nagkaroon rin naman nga po ng tawanan sa post-game interview ni Austin Reaves matapos nitong sabihin na nakita na nga daw po ng lahat ang nangyaring pag-poster dunk sa kanya ni Jalen Johnson sa first play ng kanilang laro, at sinisigurado nga po niya na ayaw nilang makita ang kanyang nakita dito.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.